Hi guys! Good afternoon, maayong hapon, ay maayong udto. Magandang tanghali. So, as you can see, andito pa rin ako sa Khamis, obviously, Abha. And it's been half of the month na andito ako ngayon. And then, um, update, hindi pa rin bukas yung shop namin. Pero, ready na siya. Kasi ang gusto ng boss ko, um, gusto niya kumpleto daw lahat, perfect. Gusto niya, ganun kasi siya eh. Buti may mga plano siya before siya nag-open. So, maganda yung ganon. Yung nakaplano na lahat. So ngayon, nasa labas ako. Lumabas ako kasi gusto ko i-familiarize yung lugar na to. So, I'm trying to go to this tower. Yung tower na yon. Ayan. So, actually malapit lang siya sa bahay ko. Kaya, dumaan ako dito sa lugar na to. Ayan, mabahay. As you can, nakikita nyo, ang gaganda ng mga bahay. Kasi sabi nila, um, bagong area daw to. So, ayun. And, uh, kailangan ma-familiarize natin bilang baguhan tayo dito sa lugar na to. So, hopefully, um, may malalaman tayo para alam natin in the future kung saan tayo pupunta or just in case kung saan lugar tayo. So guys, pagbungad pa lang dito, nakikita ko na agad yung mountain nila. Malapit lang pala dito sa bahay. Ayan. Ang ganda ng mga bahay dito. Yung iba hindi pa tapos kasi bago-bago pa lang tong area na to. So I found out na ang pangalan ng street na to ay eighty, eighty Street, Tamanin.
So ayan, ayun yung mountain. But bago yan, punta muna tayo doon sa tower. Yung tinatawag nilang Khazaan Tower. So let's check. Kasi overview daw do. Overview daw doon. So ang ganda. So makikita mo lahat ng nandito na sa baba. So guys, sa street na to, kitang-kita ko na yung Khazaan Tower. So tanaw na tanaw mo na. Ayan. Sa street na to. So sobrang malapit lang pala, akala ko dati. Akala ko dati malapit, ah, malayo siya. So kapag sa highway ka dumaan, feeling ko parang malayo. So ayun, malapit lang pala siya. Ayan. By the way, tanghali ngayon. Nasa twenty-one degrees. Maaraw pero malamig yung hangin. Kaya okay lang maglakad. Hindi mo ramdam yung init. Pagod nga lang, pero okay lang yun, exercise na din. So ayan yung highway. Tapos ayan yung tower. <sighs> So napagod ako kasi pataas yun eh. So ito palang nilakad ko, ayan. So pataas siya. Kaya nakakapagod din. So may malapit na siya. Ayan na. So hindi ko lang alam kung pwede tayo sa taas or hindi. Yun ang let's find out kung pwede tayo. So hindi ko alam kung saan na tayo ngayon. Kung tayo dadaan. But sundin lang natin yung way na pwede tayo. So guys, nasa highway na ako. And ayan na yung Khazaan Tower. Ayan. Mukhang mataas yung tower na yan. So let's see and let's find out. Oh, yes. By the way guys, yung eighty, eighty Street, itong area, ten minutes siya papuntang city proper. So malayo konti sa city proper. Kaya nga ang area na to bago. May bagong bahay na pinapatayo at saka ang ganda ng mga bahay. Ang lalaki. So ayan, yung bahay na yan.
Oh my God, guys. Andito na ako sa paan ng tower. Ayan yung tower. And kitang-kita ko na yung buong Khamis. Ayan. Itong street na to, ito yung eighty, eighty Street. Kung saan yung bahay ko nandun sa unahan. Ayun, kitang-kita. Ah. So, pahinga lang ako kasi napagod ako. Tingnan nyo naman, taas. Look. Ah, so, let's see. Akyat tayo ulit. So guys, finally, umabot tayo sa top ng tower. Oh, I mean, nasa tower tayo. Sa top ng mountain. So, ayan na siya. Ayan. So, hindi tayo pwedeng pumasok kasi baka restricted. Kaya, dito lang tayo sa labas. And, overview pala to ng city. So, kukuha, ng, kukuha ko ng shot para sa city. Ayan. Titingnan natin yung syudad ng Khamis Mushait. So guys, andito ako sa taas. So kung andito ka pala sa taas, makikita mo pala yung buong city ng Khamis. Ayan, feeling ko nasa sentro kami ng ano, nung Khamis area. Pero hindi ito yung ano, yung city proper. Other side to eh. Yung city proper nandoon. Nandoon na side. So, ayan. Bakante, baka ito yung area ng ano, farm, I don't know. So, hindi ko makikita kasi doon area ng city kasi may nakaharang na bahay. Doon area. Ayun. So, doon yung city proper. So, ito may bahay kasi. So, hindi natin makukuha ng video. Konti lang. Ganon.
And yes, finally, andito tayo sa top ng mountain. Ayan, sobrang lapit na lang ng tower. And ito na ang bubungad sa'yo. Overview ng city ng Khamis. Ayan. So ditong area pala makikita mo yung city proper. Ayan. Ayan, so finally na-fulfill naman natin yung goal natin ngayon. Ang mapuntahan tong Khazan Tower na yan. So, for those who don't know, yung Khazan Tower na yan, I think sa lahat ng big cities ng Saudi Arabia or a small city, merong Khazan Tower. So, ang tower, ang purpose ng tower na yan ay yan yung paglagyan nila ng tubig sa ilalim. Kasi alam naman natin na um, ang Saudi Arabia, uh, bihira lang sila magkakaroon ng tubig. Kaya pag may ulan, ayan, dyan dumidiretso. So, naka-filter na siguro yan. Ayan. So, minsan yung iba, gumagawa ng tower para sa, gumagawa ng Khazan Tower. Tapos yung iba, ginagawa nilang cafe sa taas. Ayan, para maganda tingnan. Siguro sa big city, ang alam ko sa big city, kasi meron ako nakita doon sa somewhere in Riyadh na ang taas ng tower, coffee shop, sa baba, lagayan ng tubig. So, yun yung purpose ng Khazan Tower. So, maswerte tayo ulit kasi, ayan, um, na-experience naman natin yung panibagong um, place or magandang lugar dito sa Khamis. Ayan, so isa to sa uh, overview ng Khamis City. So, ayan, kitang-kita naman natin obviously na nasa taas tayo. So, look. Ayan. Perfect. Satisfied. Ayan, yun kasi yung goal natin, ah, mapuntahan yan. Kasi pag nandun ako sa bahay, sa labas, kitang-kita ko siya, Khazan Tower. Ito lang kasi palatandaan ko na ito yung street ko, eightieth. So, yan palatandaan ko yung tower na ito, Khazan Tower, na doon ako malapit nakatira. So, every time na lumalabas ako sa bahay, kitang-kita ko yung tower na yan. So, sabi ko, one day, pupuntahan ko yan. So, ayun. Um, swerte tayo kasi maganda yung panahon. I think sa ibang area, umulan kagabi. So, pagdating ng tanghali, hindi masyadong ano, maaraw. Ayun, okay, maaraw. Pero yung hangin, malamig. So, okay lang. Carry naman yung ano, yung init. So, ayan.
Yeah, so siguro pababa, bababa na ako. Pahinga lang ko ng konti dyan sa kabila. And so kukuha lang ako ng mga picture para may remembrance tayo. So ayun lang guys. Um, sana na, uh, shinare ko lang sa inyo yung lugar kung nasaan ako ngayon. Yun yung update ko, and uh, ito yung place, at least nakikita nyo kung anong klaseng lugar kung nasaan mismo ako. So ayun lang. So guys, if you're new to my channel, please subscribe and click notification bell para updated kayo sa bago kong video. So guys, see you on my next adventure!